Oh, bate. Good morning sa inyo. Oh, saan kayo pupunta? Saan? Okay, sumama yung dalawang bugwit dito sa ginagawa nating farm. Farm goat. Ayan. Ito tayo sa may kubo. Yan. Yan. Oh, diyan kayo, tayo kayo diyan. Diyan, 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 tayo kayo. Picture kayo, picture yan. Okay, oh, doon, diretso. Pasyal daw sila sa bukid. Dito, hindi diyan. Tayo. Ang kubo. Doon, bilis. Doon, sa may gate. Diretso lang. Tingnan natin yung nagawa nila dito ngayon. Kung ano yung mga natapos nila. Yan ang bukid. Ayan. Doon, paakyat doon. Doon, doon, doon. Doon, daan. Doon, maputik dyan. Doon. Doon! <laughs> Sanay naman to sa mga bukid tong mga bata na to eh. Kasi kwan, halos tumira sila sa Palawan ng 2 taon ba? Tatlo. 3 taon. Oh, yan. Akyat tayo diyan. Akyat pa ganyan. Yung mga anak ko eh, sinasanay ko sa mga kwan. Hindi pa pwedeng mga kwan to, maarte. Bawal ang maarte. Ayan. Anong tawag dyan? Makahiya ang tawag dyan. Makahiya. Kung sa Ilocano, ayan. Sa Ilocano, kwan, bain-bain. Ayan. Sige, akyat doon. Ayan. Ito, gumagawa sila ng papag. Ayan. Doon. Saan nga yung mga yun? Saan nagpunta yung mga yun? Mga gumagawa. Please.
Ganun pong paggawa ng ito, Papa?
Oo. Ayan. Yung kabilang yon, yun yung nabila natin. Ayan. Ito yung nabili natin. Ito, ito, ito. Para paglaki nyo, alam nyo yung mga nabibili natin. Oo. Yung mga kwan. Ano, mga gumagawa rito? Wala. Aga-aga. Ayan. Gawa na yung kubo natin. Oops.
Kubo mo yan, Papa?
Oo. Oh, maputik ka. Ayan. Parang kumuha sila ng kwan. Ng pambubong. Ayun, tapos na yung kwan natin.
Bubong sa isa, Papa.
Putik naman dito. Ayan. Tapos na yung upuan.
Ano pala yung
Andun yung dalawang kambing. Ha?
Ano pala yung bubong niya?
Oh, ito yung bubong niya. Ayan. Pawid. Ang tawag dyan. Kugon pala. Kugon. Yan. Okay. Bye-bye na kayo. Mamaya na ulit.
Bye!